Tayo. Almusal po tayo. Kasama ang batang makulit.
Hindi.
<laughs> Hindi pala, hindi daw pala siya makulit. Adjust natin to. Layo-layo natin. Oh, para kita naman ng tita. Sarap, kape.
Ito po ay maganda na tita. Nandito po, nakaupo.
<laughs> Eto rin po yung makulit na bata.
Hindi! Hindi ako makulit!
<laughs> Ay, hindi pala. Ay, eto pala yung mabait na bata. Oh, ganun ba? Pumasok ka ng ano.
Hindi kita.
Kain.
Hindi kita yan mata mo.
Ay, kita na yung mata ko.
Nakita ko na din yung talaga din po ano ko ay ganito.
Sarap. Oh, yung
Milo. Oh!
Ayan.
Diba? Eto ah. Wala naman ng ano ah.
Almusal ka na. Ano almusal mo? Ano almusal ng baby?
Pancit canton. Tapos milk tea. <laughs>
Milk tea? Eh, ano yan? Milo. <laughs> Naging milk tea. Milo yan ah.
Siyempre, Milo. Ano to eh, milk tea eh.
Ano?
<laughs> Na ano, mainit.
Init ng kape. Sarap.
Sabi siya, hindi. Na sabi siya, naluluto na yung ano, yung milk tea. Hindi naman naluluto no.
Milk tea?
Sabi siya.
Hindi naman eh. Kinakanaw lang yan. Mo Lola, meron kaming video ni Tita, meron kaming vlog ni Tita.
Sabi siya.
Sabi mo nga, Lola. Panoorin niyo ni Lola.
Ang ganda po si tita. Ako din po.
<laughs>
Nakaupo po tita Lola.
Medyo maliwanag lang eh.
Yum, yum, yum.
Yum, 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 yum.
Ako si Ate Jijay.
Ito po si Ate Jijay. Kasama ko si Ate Jijay, nag-aalmusal. No, ganun ba?
Hindi, pambata lang yun.
Ay, pambata pala yun. Oo nga, pag merong ano, bata manonood, sabi ko, ito po si Ate Jijay. Please like and subscribe. <laughs> Ikaw nga, di ba yun lagi mo sinasabi?
Like and subscribe.
<laughs> <laughs>
<laughs> Yung pansit canton? <laughs> Mali talaga. Saka naman coffee to eh.
Ano ikaw? Kutsara mo. Ay, ganun pala yun.
Oo!
<laughs>
<laughs> Oo!
Oo, may ganon. Ba, galing sumipol. Talent niya yan eh, sumipol. Paano ulit? <laughs>
Sino mas maganda? Yung dalawa.
Ano?
Ako, saka ikaw.
<laughs> Itong puto ayaw mo?
Ayaw?
Ang harap nga oh. Kung pinapanood tayo, dapat nga kain kang puto.
Nainom na ako ng milk tea eh. Tapos nainom din ako ng ganito.
Hindi na niya milk tea. Hindi na inom, nakain.
Nainom.
Nakain yun. Ang inom, eto oh. Ito ang inom oh. Ang kain, iyan. Iyan kain, eto inom. Gusto niya may ganun, may sounds pa eh. <laughs>
Malakas.
Harap.
Bye-bye na po.
<laughs> Konti pa, 5 minutes.
5 minutes na po to.
Hindi, konti pa oh. Dapat tayo magbabay oh.
Pwede mo.
Ha?
Yung mama, video.